To China Coast Guard Vessel 5901, this is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua MRRV 9701. In accordance with the Republic Act 12064, the Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea to which you are a party, and the 2016 Arbitral Award, we are conducting maritime law enforcement operation.
Sa pagpasok ng taong 2025, makailang ulit nang pinutakte ng Philippine Coast Guard ang mga barko ng Chinese Coast Guard na naglalayag sa loob ng Philippine Exclusive Economic Zone. Isa sa mga agaw atensyon dito ang presensya ng Chinese Coast Guard Vessel 5901 na tinaguriang monster ship na kamakailan ay namataan sa baybayin ng Zambales nitong Enero. Sa kabila nito, hindi nagpatinag sa pagsita ang mga barko ng Pilipinas. Ang mga ganitong eksena halos araw-araw napapanood sa balita o sa social media ni Richard. Pero sa kabila ng tensyon, hindi pa rin naalis sa kanya ang pangamba na baka lumala pa ito. Kaya naman, mayroon siyang hiling sa pamahalaan.
Dapat po talaga, Pangulong Bongbong, ayusin niyo po to. Hindi naman tayo pwedeng magbalewala. Ay, hindi tayo papayag. Dahil dapat kaya natin labanan. Lalo na nangako ka, marami kang pangako. Gawin mo sana ang dapat.
Kaya naman para matigil ang panghaharas at panghihimasok ng China sa teritoryo ng Pilipinas, mayroong hamon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa China.
Let's make a deal with China. Stop claiming our territory. Stop harassing our fishermen and let them have a living. Stop ramming our boats. Stop water cannoning our people. Stop firing lasers at us. And stop your aggressive and coercive behavior.
Wala pa namang naging tugon dito ang Ministry of Foreign Affairs ng China. Pero sa kabila nito, nanindigan ang Pangulo na patuloy pa rin ang paggiit ng karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
We will just continue to defend our sovereign territory and our territorial rights in the EEZ. No matter what they do, kahit na, yun na nga, kahit na banggain na yung barko natin, kahit na mag-water cannon sila, mag-laser sila, kahit kung ano pang gawin na mag-block sila, laging nandyan ang Pilipinas. We will always be there protecting our territory.
Pero para mas lalong mabantayan ang West Philippine Sea, iminungkahi ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na gumawa ng panibagong AFP Command na tututok sa West Philippine Sea. Ito ay ang West Philippine Sea Command.
It is about time For purposes of implementing the Philippine Maritime Zones Law, that we create our own, a new command, which is the West Philippine Sea Maritime Command for Maritime Security, because this, for the first time, we referred to the West Philippine Sea in that Philippine Maritime Zones Law.
Anya, hiwalay ito sa Western Command o WESCOM na may sakop sa ilang pinag-aagawang teritoryo gaya ng Ayungin at Scarborough Shoal at Northern Luzon Command o NALCOM na may sakop sa Bajo de Masinloc.
It will now improve our response capabilities because a dedicated command would provide focused leadership, resources, and operational capabilities to address security challenges such as yung mga nangyayari ngayon, including piracy and illegal fishing.
Nakatakdang sumulat ang senador kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para iendorso ang ideyang ito. Isa rin sa kanyang suhestyon ay dapat pamunuan ito ng isang admiral ng Philippine Navy para matiyak ang maigting na seguridad sa West Philippine Sea. Angel Arquero, RNG News.